Yan ang pagagamit sa akin. Hindi pa naman ako nakakagamit niyan. Hindi ko alam kung paano i-drive yan. Yan ang pagagamit sa akin. Yan ang pagagamit sa akin. Dahil yung isa ay sira. Yan, yung dilaw, sira. Yan, yung dilaw, sira. Operator na ako ngayon yan. <laughs> Okay. Vediamo dopo. Hello guys. Ito na ang bago kong trabaho ngayon. Operator ng crane. Hindi ko alam kung tawag dito. Crane ba o crane-cranean? Kaya lang, may hawak na baston. Naglilinis. Hirap kumita sa Italia. Oh, yan, ganyan. Dapat kaya alam ko yung trabaho natin. Operator na. Operator na. Operator na. Pulisiya pa. Yan. Okay. Shout out, Lyn Erat. Yan, tayo abanti. Oh. Yan, abanti tayo. Tayo nasa taas. Oh. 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 Nakakalula. Ayan, oh. Bubong na. Yan, oh. Dahan-dahan na takbo. Hindi pwedeng mabilis. Yan, mga roba rito. Ayan. Gusto mo magpabrabo. Ay, ako'y nasa itaas ng lurok na lurok. Yan ang makina sa baba. Ako po ay nasa taas. Bubong na are. At yan naman ang aking nalinisan na. Ayun. Ang kapal na eh. Nalinisan ko na yan. Palabas na ako. Yan ang nililinis ko. Yan. Yan, yung mga agiw-agiw. Oh. Dahan nga lang. Ano yung pagdadrive ay ganun eh. Ay, abanti. Oh, yan, dahan-dahan. Oh, akala mo na may professional. Hindi nga lang mandarang-mandarang kapo, eh di nagpapakabrabo. Ay, Bravo nga. Pagod naman. Ay siya, sige na. Maglilinis pa. Ciao, ciao.